Morning mga kababayan, mga ka-idol. So panibagong araw, panibagong pag-asa at panibagong ah, blessing ng Panginoon sa atin. So good morning sa inyong lahat at uh, to, to be continue tayo dito, no? Konti na lang yung ating uh, gagawin dito sa extension. Uh, yung banda dyan na uh, dingding at saka dito sa loob. Konting highlights tayo mga ka-idol para sa intro natin. So yung dito mamaya, yung kantuhan dito ay gagawin na rin yung kantuhan ng bintana. Ayan. So gagawin na yan mamaya. At saka dito, hindi namin natapos kahapon ito sa loob. So yan, gagawin na rin namin ngayon. Ngayon na. Yan, at uh, may extension wire na tayo dyan. So yan muna, no? Good morning ulit at uh, magandang umaga sa inyong lahat. Yan nga, tulad ng sinabi natin na habang may buhay, may pag-asa. Kumapit lang tayo sa Panginoon mga sa araw-araw natin ginagawa mga ka-idol at, at kung anong hinihiling natin, palagi natin yang ipagdasal at uh, hilingin sa Panginoon na may uh, mababang loob palagi at uh, sana ay ang puso natin ay puno ng pagmamahal sa ating kapwa, no? Uh, at hilingin natin sa Panginoon po na bigyan tayo ng kalakasan sa araw-araw at bigyan tayo ng uh, magandang pangangatawan sa araw-araw. So thank you, good morning sa inyong lahat at yan lang po muna, mag-intro tayo. Idol, kunting update tayo sa ating ginagawa dito, no? Kung ano bang nagaganap dito. So ito, malapit na post dito. Ayan, nakpa na namin. So dalawa lang kami, hindi kami nakapag-video habang ginagawa kasi wala pong tagapag-video mga ka-idol. At dito, ika-cut muna natin to. So no, ito. At ito yung mga kasamahan natin. Nagtambak na. Isa na po silang pantambak dito. Pag medyo manip, manipis-nipis na niya, butangan tog nylon daan pero makita na to. Ating panambak namin, mga binili. At masaklap mga idol, dumaan talaga yung lindol uh, dito. Lumilindol ng mga nine forty-three ng umaga dito sa Tacurong area. Pero mahina lang po. Salamat at uh, mahina lang po yung lindol dito at wala po kung gaanong uh, napinsala o walang napinsala dito. So thank you. At Ito ang konting update natin sa nagaganap. Start tayo dito mag-plumbing. Ang gawin natin. Gamit tayo ng fusion machine. Ito po yung fusion machine na pang-heat natin dito sa ating P P R, no? So yung gamit natin is one half po para malakas po yung daloy ng tubig galing sa entrance. Oh, gamit tayo ng tawag nito mga idol is uh, coupling, coupling P P R number one half. Dugtong natin to kasi mahaba. Kailangan ng mahaba. Yan mga idol. Hit natin sabay, sabay, dapat sabay siya. Ito dapat to, yung butas. Tapos pasok natin to. Sabay ikot. At tingnan yung loob para sealed, sigurado siya na ano, nakasilyo siya talaga. Sabay natin tong, kasi dalawang linya to mga kaidol. Ang isang linya para po sa deep well, may deep well kasi dito na gusto palinyahan ng may-ari papunta dito sa likuran. Isang deep well at isa pong linya ng water district talaga. Yung tawag nila na nawasa. So, bali dalawang linya yung gagawin natin. Pakita natin yung sample mga idol, ganito siya. Halimbawa, ganito na siya, sobrang sikip na or maliit na yung butas niya dito. Ayan, maliit na. So dapat hanap kayo ng ano, pang palaki. Ganyan ninyo para makuha yung para nakatakip. Ito kasi yung kadalasan nangyayari sa mga gripo natin na hindi masyadong lumalabas yung tubig kasi nabara po siya. Tulad yung iba, nasub-, nasubrahan sa paghihit nito, no? Ayan, natunaw siya, nalusaw siya dito. Natakpan yung butas, kaya dito nagsimula yung, uh, yung tubig nyo mahina na siya lumabas sa mga gripo. So, yan. Sana nakapagbigay tayo ng idea.
So dito na tayo mag-cut niya mga idol para dito sa C R. Maglagay tayo ng tea mamaya dito para dito sa mga preparasyon sa C R. So ganyan. Kunting update tayo mga ka-idol. So ito na, binaklas na natin yung mga kahoy-kahoy dito mga idol. Uh, at least uh, magmalinis na. Oh. Pisa kami maglinya ng tubig mga idol. Ito. At uh, yung bintana tulad ng sinabi ko ay nakantuhan na po. Ito. Tapos na po siya na finishingan kanto. So yan sila dito. Tanggal sila kasi hindi pa po dumarating, hindi pa po dumating yung ating pangtambak. So, nihintay natin yung panambak mga ka-idol. Wala, wala na po, naubos na po kanina yung deliver kanina mga ka-idol. Ito. Yung tambak dito. Naubos na yung ano. Ano lang yun, mga unom na six cubics lang yung deliver kanina. Kaya ito po yung uh, nalagyan ito. So kulang na kulang. At nihintay namin yung delivery dito. So ito pa-explain natin ito mga idol, itong P P R na nilalagay ko dito. Ayan o. Ayan yung P P R. Ayan dyan. Ah, uh, uh, tinabunan na namin. Uh, nakatabon na siya. So dito, makikita nyo, dalawang linya siya. Kasi ito po yung, ito preparasyon muna ito mga idol. Hindi po muna natin dyan kinabit sa bandang dulo. Hindi natin dyan kinabit kasi uh, balak pa ni boss na ipaangat to. Ito lahat ng fittings to, tatanggalin to at para may angat. Tsaka pa natin to ay uh, idudugtong. Ito po yung tinatawag na tinatawag na, namin dito na deep well or inuhukay ito. Ito po yung supply niya. Oh. Tul nung nung hinukay nung nagumpisa ka, nag-layout din sa itong commercial building. Kung nakikita nyo dito yung may naghukay dito, ito na po yun ngayon yung tinatawag well. Ayan. Ito po yung kanyang uh, hukay papunta pinakailalim at uh, may ano siya, tangke at may motor din, yan oh. May makina siya dito. Malaking motor.
Yan, tinakpan lang para maiwasan natin yung mga dumi. No, ayan, yan yung supply. At uh, dito, may isa ding supply. Ito po yung Nawasa, tinatawag na water district or uh, Nawasa sa amin sa Davao kasi nasanay kami sa tawag na water district. So ito po ang Nawasa nila. So dalawang linya. So yung ginagawa natin po dito, dalawa pong preparasyon din ang ginawa natin para dyan sa kabila at uh, para dito. Is, bali isa-isa sila. Yan. Para mapunta doon sa pinakadulo, yung sa pinakadulo ng kanyang commercial building, no. No, papunta doon ang supply. At dito, at mayroon din dito maiwan na isang gripo dito sa harapan ng commercial para naman may uh, panghugas ng mga kamay kung sakali mga paa, kung sakali may uh, anuhan, maghanap sila ng mga gripo para maglinis ng kanilang kamay at saka paa. So dito, uh, no, mag-iwan tayo ng isang supply ng galing sa Nawasa at uh, isang supply ng gripo na yan, oh. Yan po sa deep well, makikita nyo yan. Gripo yan, galing sa deep well. Galing sa dito, sa kabila. So yan, at tsaka na natin yan idugtong pag maano na, pag makumpleto na ito dito sa harapan. At least uh, nakapaglagay na tayo dito para makapag-umpisa tayo makapag-flooring, no. Ito pa, ito lang yan ang ito lang po yung kailangan dito malagay para at least makapag-umpisa tayo sa pag-flooring. Wala na pong problema kasi nakabaon na yan dyan. At uh, yan dyan, dugtong na lang. So yan yung update, no. Kita nyo yung tinatambak dito, buhangin na may halong mga bato. Makikita nyo yan, oh. Buhangin na may halong mga bato-bato yan. So diligan to ng tubig na marami. Pag mapantay na to, uh, pupukpukin to ng ano, pang ano namin, pang pukpok na para ano, sumiksik yung lupa at saka buhangin. Yan. So dito, uh, tinanggal na nila at ako rin ay yan, oh, natanggal na po nila. Makikita niyo dito sa yan. Ayan. So ito yung ito na po yung harapan. So kung titingnan nyo, parang maliit lang siya pero malaki ito mga idol. Galing doon sa may kanto ng kanto ng cladding po, papunta doon sa pinakadulo niya. Sinaabot yan ng uh, eight point Uh, nasa ano yan? Mga eight point four meters yan. Or yan, eight point four meters. Yung sukat niyan galing dito papunta dito doon sa kabila. Ayan. So, manonood, no? Abang-abang kayo sa shout out mamaya mga idol para uh, mapakinggan yung mga pangalan ng nagpapa-shout out kasi di natin yan pwedeng kalimutan. So yan, dito ako sa kabila, sa may bandang C R din ako ngayon. Ako dito po yung maglilinya dito sa may C R. Ito, lagyan natin ng mga linyada para sa supply ng uh, gripo, no? At saka sa maging inidoro, lagyan natin ng supply. Uh, pati sa flush ng inidoro. Ayan. So yung latest update natin dito mga idol ay naka, na napag uh, lagay na tayo ng abang or sa Bisaya abang, no, or preparation para dito sa tubig or linya ng ating uh, pato banda sa area. Ito po yung kitchen area. So ganyan po yung preparasyon namin, no? Ito ay sobrang nakabaon. Eh, ganun lang natin, no? Tapos may didos tayo dyan para sa ating sink or lababo. Yan, dyan pababa. Oh. Ano ito, pakyat, papunta dito na naman yan. Series natin dyan dito. Lagay tayo ng Y dito sa uh, floor drain. Papunta dito. Floor drain na two by three. Reducer natin dito. two by three. Pagdating dito, no. So dito tayo mag-reduce banda. two by three at dito, gumawa tayo dito ng number four para sa ating inidoro. Number three yung floor drain. Doon lang banda siguro sa dulo. Punta doon. Lagay tayo ng forty-five degree, no? So at least, yan, pwede din dito. Dito tayo dadaan. Pa papunta dito para at least, yan, Y. Pwede na yan. So yan po yung ating abang. Nakuha na natin, no? Ito po yung para sa gripo mga ka-idol. So kung uh, explain natin dito mga idol, kung sakali maglagay kayo ng ganito tulad dito nilagay namin para to sa magiging gripo, no? So bago nyo yan gagawin mga ka-idol, pati to, pati yung isa, kukunin nyo muna yung height ng kanyang flooring, no, or ang kanyang pinaka-flooring dito sa ilalim. Kukunin nyo kung hanggang saan ang flooring nyo bago kayo magsukat kung ala mag mag ano magkano po yung sukat nyo galing sa ilalim, sa ilalim. So halimbawa nito sa amin is uh, fifty centimeters. Uh, mula sa flooring paakyat dito is fifty centimeters yan. At ang dito naman Nangyari dito is ano to, twenty centimeters galing sa flooring. Ito po yung linya na mag-supply para sa ating uh, inidoro, no? Inidoro or bowl. Ito, lagyan natin ng uh, angle bulb, yung angle bulb na dual, yung Y, dalawa yung saksakan niya. Isang sa lavatory at isang para sa supply para sa ating inidoro, yan. Para sa plus, yan. So, lavatory at saka supply sa plus ng ating inidoro. At ang dito, isang ano lang, isang gripo lang. Ito lang po yung uh, gusto ng may-ari mga idol. Wala na pong shower na gagawin dito. No, itong C R. Yan, at uh, maghukay na tayo dito para sa ating uh, mga linya ng uh, tulad nito yung orange. Tawag nito is uh, sanitary P V C. Tawag namin dito P sanitary P V C. Ito po yung number three, no? So yan, sanitary number three, four at saka to yung gagamitin natin dito. So yan, yung kabilya lang sa taas hindi natin na patuwid, pero madali lang yan, may hagdanan tayo. Tuwid natin yan para mas maganda siya tingnan. Yan. Ito, kumpleto tayo sa downspout mga ka-idol. Yan. Dito rin, ah, natapos na rin sa wakas sa pagtanggal ng mga kahoy. So yung natira sa likuran, uh, dyan lang muna yung mga kahoy dyan yung nakapatong sa may bubong kasi gagamitin natin yan kung magpipintura pa tayo, no, sa likuran. So yan, dyan lang yan kasi gagamitan lang yan natin ng hagdanan para makapag-akyat tayo dyan sa kabila. So ganyan ang technique or idea natin. So ayan, kalinis na dito. Update natin. Yan, wala na tong kisame kasi temporary lang daw to yung ginagawa namin. Yan lang. Oh, walang kisame, pero mas maganda sana kung may kisame. Pero uh, yung gusto ng may-ari, wag na lang lagyan kasi madoble na yung gasto. So yan ang latest update. At dito ay dumating na po yung panambak namin na in-order. Dito tayo sa loob para makapag-update tayo, no. So ito na, oh. Nilagyan na nila ng panambak. So baka bukas po ay lalagyan na natin ng nylon para makita natin yung elevation talaga. Kung saan pa yung kulang at uh, saan pa yung uh, saan yung sobra. Ayan. Ito yung panambak nila. Buhangin na may mga bato-bato. Ayan, oh.
Ang dami, fifteen cubic to. At at ayan, yan lang po yung update natin. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. So ayan, hapon na naman at pana oras na naman para mag ano tayo, mag shout out tayo sa ating mga mahal na viewers na palaging manonood. So bago ang lahat, break time tayo ng ano, malapit ng alas kwatro na pasado po. Kain kami ng breakfast, breakfast break. Ano ano namin, yung merinda. Ayan. Ilan, maghukay muna kami. Yan, hinukayan muna natin dito mga ka-idol para at least makikita natin yung drop ng tubig. Ah. Ito na pong floor drain. Yan po ay para sa floor drain. Yan. Dito na naman. Labas papunta natin yung septic, no? Punta sa septic tank. At ito po yung kantuhan na natapos na ito. So, yan. At uh, okay na talaga dito. Problem, tambak na lang po yung kulang dito mga ka-idol at saka flooring. Linya ng kuryente. Ayan. At ay mga kunting butas dyan. Dalawa na lang. Mga ka-idol, mag-shoutout na tayo kasi ayan, makulimlim na naman yung uh, panahon dito. So no, mag-aalas singko na po pala ng hapon. So yan, shout out kay Chief Maria. Yan, shout out kay Chief Maria Idol. Maraming salamat po sa iyong suporta palagi sa munting channel Bitoy Daily Mix Vlog, sa pagmamahal palagi ng ating uh, channel, no? So thank you. At uh, shout out na rin natin si John Ray Yongko, taga Barangay Relocation Mintal, Davao City yan. Shout out sa iyo Idol John Ray Yongko. Maraming salamat sa patuloy na suporta Idol, no? Ito. Yan, ingat ka palagi Idol. Yan, ating kabarangay yan. Maraming salamat sa suporta sa ating uh, kabarangay. Ayan, shout out na rin natin si Mister Florenzo Adriano from Malolos, Bulacan. At uh, si ano, si Lorenzo Lopez. Yan, shout out. Uh, shout out na rin natin si Don Regis Cabiluna, Marlon De Leon, at uh, Lolo Binit, uh, Restituto Kawaling. Maraming salamat po sa inyong suporta, no? So ayan, may dugtong pa to mga ka-idol. So shout out natin dito, may dugtong pa. Kasi hindi magkasya sa isang ano. At ang dito na po yung dugtong ng ating shout out. Ayan, ikot natin para at least makita nyo yung ang area namin.
Ayan, dito tayo banda. Ayan, shout out kay Liliros Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out sa iyo, idol. Liliros Coronado, ingat ka dyan palagi dyan sa Banga, South Cotabato, no. Ayan, maraming salamat sa patuloy na suporta sa Munting Channel, Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan. At Oliver Panilag, yan, shout out uh, Idol Oliver Panilag, ingat ka palagi, idol. Shout out na rin natin si Sonia Viloria from Quezon City. Yan, shout out sa iyo, idol Sonia Viloria from Quezon City. Ayan, Yuki, Yukian, si Yukian Mariano Limoy from Malaysia. Ayan, shout out sa iyo, idol uh, Yukian Mariano, no, shout out sa iyo dyan sa Malaysia. Ingat ka palagi, idol. Yung kababayan natin uh, nag ano nang doon sa Malaysia at uh, nanood sa Munting Channel, Bitoy Daily Mix Vlog. Maraming salamat po, idol, sa iyong suporta, no. Ingat ka palagi at uh, uh, magdasal palagi po, idol, sa Panginoon, no. So manalig tayo araw-araw kasi hindi na natin alam uh, yung nangyayari sa mundo. Palagi na lang pong lumilindol. So yan, shout out sa iyo, idol. At Melinda Porras from C D O. Ayan, shout out sa iyo, idol Melinda Porras from C D O. Ingat ka palagi dyan, idol, sa C D O. Ayan. Diyos Dada Ridobanti from Mandaluyong City. Shout out sa iyo, idol Diyos Dada. Ingat ka palagi, idol. Idol Ridobanti, Diyos Dada, no, ingat ka palagi. Salamat sa suporta, no. At uh, kay Idir Lichido, shout out Boss Idir Lichido. Ito po si ano, si P B Team Panday. At sa shout out kay uh, P B Team Panday. Ito po yung aking kaibigan, no. Isang vlogger din, uh, siya po sa Pugong Biyahero, kasama namin to. Yan, shout out sa iyo, idol. At lalong lalo na sa iyong pamilya, ingat palagi, no. Ayan. So lagi po tayong magdarasal, panalig tayo sa Panginoon sa araw-araw, uh, umaga at gabi. Hindi natin kalimutang uh, magpasalamat at humingi ng kapatarawan, uh, kapatawaran sa ating kasalanan. Ayan, shout out kay E G Matukan from, ayan, E G Matukan, and happy birthday to you. Ayan, happy birthday to you, A G Matukan. Maraming salamat po. Araw pala nung uh, kaarawan mo pala ngayon, uh, Idol A G Matukan. Shout out at happy birthday. Enjoy your day and uh, I hope na uh, nasa mabuting kalagayan ka. Uh, wish ko sa'yo na bigyan ka ng maraming maraming birthday pa na darating sa buhay mo at uh, magandang kalusugan sa araw-araw at uh, always na manalig sa Panginoon. So yan, shout out sa iyo, Idol A G. Uh, Cherilyn Pais from uh, family uh, uh, from Fatima, Paquibato District. Ayan, shout out sa iyo, idol. No, maraming salamat. Ayan. At yan pa. May ano pa tayo, may nalimutan pa tayong isa at idugtong natin dito. So yan. Si ang nalimutan natin na hindi na shout out po si ano, si Idol Risa Villabito. Ayan, shout out sa iyo, Idol Risa. Or Isami. Yan, shout out sa iyo, idol. At uh, maraming salamat. So, pasensya na po sa nag-live kanina po na nagpa-shout out ngayon. So, hindi ko talaga mabasa yung uh, ano, hindi ko makita doon sa live, no? Kasi hindi pa siya umabot ng ano, hindi umabot ng one thousand kasi yung live, iwan ko sa live ko mga ka-idol. Hindi, pag hindi siya umabot ng one thousand, hindi ko makita yung mga comment na gusto sana magpa-shoutout dito ngayon. Pasensya na po idol, baka bukas ay makita na po natin yung pinag, pinapa-shoutout mo na yung family, no. Ayan, sa iwan ko parang an, uh, nagpa-shoutout ka po parang sa ano, sa lugar ng ano ba yun? Ah, lugar ng basta na inalimutan ko idol. So pasensya na talaga. At uh, ayan lang muna po ang vlog natin sa araw na ito. At maraming salamat. God bless us all at ingat kayo palagi mga ka-idol. Always pray to God at manalig tayo. Maraming salamat at God bless us all. Bye bye.